Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel.
Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan.
Guys, dapat nga bang natin sambahin ang mga gawa ng kamay nag tao? Ano ba ang magyayari sa atin kung tayo ay mananatili sa ganitong pananaw? Nawa ang mensaheng inyong maririnig ay magbigay sa atin magbukas nagkaisipan na dapat nga ba ang ganitong pamamaraan. Basahin ang sinasabi ayon sa Isaias Kapitulo forty-four versikulo nine hanggang twenty. Silang nangagbibigay anyo sa larawang inanyuan ay walang kabuluhan silang lahat, at ang kanilang mga bagay na kinaluluguran ay hindi mapapakinabangan, at ang kanilang sariling mga saksi ay hindi nangakakakita, o nangakakaalam man, upang sila'y mga pahiya. Sino ang nag-anyo sa isang Diyos, o bumubuo ng larawang inanyuan na di pakikinabangan sa anuman? Narito, lahat niyang kasama ay mga papahiya, at ang mga manggagawa ay sa mga tao, mapisan sila, magsitayo sila, sila'y mga tatakot, sila'y mga hihiyang magkakasama. Ang panday bakal ay gumagawa ng palakol, at gumagawa sa mga baga, at inaanyuan yaon sa pamamagitan ng mga pamukpok, at ginagawa yaon ng kanyang malakas na bisig, oo, siya'y gutom, at ang kanyang lakas ay nawawala, siya'y hindi umiinom ng tubig, at pata. Nag-uunat ang anluwagi ng isang paising panukat, kanyang tinatandaan ng lapis, kanyang inaanyuan sa pamamagitan ng mga katam, at kanyang tinatandaan ng mga kompas, at inaanyuan ng ayon sa anyo ng tao, ayon sa kagandahan ng tao, upang tumahan sa bahay. Pumuputol siya sa ganang kanya ng mga sidro, at kumukuha ng puno ng roble at ng ensina, at pinatitibay sa ganang kanyang sarili ang isa sa gitna ng mga punong kahoy sa gubat, siya'y nagtatanim ng puno ng abeto, at yao'y kinakandili ng ulan. Kung magkagayoy ay lalaan sa tao upang ipanggatong, at kumukuha siya niyaon, at nagpapainit, oo, kanyang pinaliliyaban yaon, at ipinagluluto ng tinapay, oo, kanyang ginagawang isang Diyos, at sinasamba, ginagawa niyang larawang inanyuan, at pinagpapatirapaan. Kanyang iginagatong ang bahagi niyaon sa apoy, ang bahagi niyaon ay ikinakain niya ng karne, siya'y nag-iihaw ng iihawin, at nabubusog, oo, siya'y nagpapainit, at nagsasabi, aha, ako'y naiinitan, aking nakita ang apoy. At ang labis niyaon ay ginagawa niyang Diyos, sa makatuwid bagay kanyang larawang inanyuan, kanyang pinagpapatirapaan at sinasamba, at dinadalanginan, at nagsasabi, iligtas mo ako, sapagkat ikaw ay aking Diyos. Hindi sila manggakakaalam, o nagsisiguniti man, sapagkat ipinikit niya ang kanilang mga mata, upang sila'y huwag mangakakita, at ang kanilang mga puso, upang huwag silang manggakaunawa.
At walang nagpapaalaala o mayroon mang kaalaman, o unawa upang magsabi, aking iginatong ang bahagi niyaon sa apoy, oo, ako naman ay nagluto ng tinapay sa mga baga niyaon, ako'y nag-ihaw ng karne at kinain ko, at gagawin ko baga ang nalabi niyaon na pinakakasuklam-suklam. Magpapatira pa baga ako sa puno ng isang punong kahoy? Siya'y kumain ng abo, iniligaw siya ng nadayang puso, at hindi niya mailigtas ang kanyang kaluluwa, o makapagsabi, wala bagang kabulaanan sa aking kanang kamay.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.